Nandiyan na.
Hello, good morning po.
Ay, magandang umaga po, Doc.
Oo, good morning, Kuya Melo.
Opo.
Oo.
Doc, kumusta po? At ang una naming tanong sa inyo ay kumusta po yung, ilan po ba talaga po yung na-ospital, Dr. Pang?
Ayon po sa local government, nasa 216.
Mhm, mhm. So,
Pero yung nabilang po namin ay nasa 153. Pero syempre, we will use the local government number.
opo.
Opo, 216.
Opo. Kumusta po sila ngayon? Kumusta po yung mga yon?
Accordingly, sa yung 90 po na nasa Esperanza Community Hospital, na-discharge na po kahapon pa.
Mhm. Ah, na-discharge na po. Mhm.
Na-discharge yung 90, no? Out of 135 na nasa Esperanza Community Hospital. Yung kasi yung pinakamalaki na number.
Opo, opo. Ano po ang Opo, Doc, ano po ang eksakto talaga nangyari?
So, nandun po tayo.
Naranasan po nila? Ano po yung mga sintomas po na nakikita po sa kanila?
Well, okay.
Opo.
Kuya Melo, gusto ko lang linawin, no? Ang Red Cross, hindi po kami first time magpakain.
Mhm.
Tsaka nandun po kami all throughout this event, no? Ano ba to? Yung nangyari, yung disaster. So, syempre, number one talaga sa atin yung safety ng lahat ng tao, and we continue to deliver our mission.
Mhm. Opo. Mhm.
So, nung mga kahapon at mga sa 3 o'clock, bandang 3 o'clock, no, ng hapon, eh, may tanggap yung mga report na ang sabi ay may mga nagsusuka, may mga tatae.
Mhm.
So immediately nag-offer po kami ng assistance na ilipat yung mga tao sa hospitals. Katulong na rin po dito ang local government at local DOH.
Mhm.
Pagkatapos noon, syempre kailangan ng mga gamot. Nagpadala po kami agad ng gamot mula pa po sa Agusan del Norte, no, sa Butuan.
Mhm. Mhm.
So pinadala namin sa Agusan del Sur. Then immediately nagpatawag po ng meeting ang local government ng Municipality of Esperanza at saka si Governor ng Agusan del Sur.
Mhm.
Then chinek, pinasusuri po, ngayon sinusuri nila, no, kung ano ang dahilan talaga ng pagtatae at pagsusuka ng mga tao.
Mhm. Mhm.
So yun po yung hindi pa namin alam kasi still po ito ay sinusuri pa ng
DOH.
local officials o po ng DOH.
Opo.
Kasi sa darating yata yung ibang results from Caraga pa, no, today.
Opo. Ah,
So inaantay din namin yun, opo.
so may pagsusuri. Kumuha din ba ng waters? Ang balita namin pati tubig po ay iniimbestiga eh, Dr. Pang. Opo.
Opo, kasi yung area kasi, Kuya Melo, is very isolated, no?
Mhm.
Kailangan magbangka para makarating doon. So ang ano kasi, ang Nakita, no, initially na hindi ko ma-confirm kung ito talaga, narinig lang namin ay may iba po naka-possible na may amoebiasis, no?
Mhm.
Ito po ay potentially water and foodborne.
Mhm.
So kaya kinukumuha rin sila ng tubig na sample para isuri, hindi lang yung food. Kami naman po ay very cooperative kami. We want to remain transparent.
Mhm.
So sinubject din namin yung mga pagkain na sinerve natin for testing para natin anong dahilan talaga.
Mhm.
Pero I'm very happy na 90 po ang nakalabas na kahapon.
Opo.
And then yung iba, I was told na today lalabas.
Opo.
Yun. And so far, yung nadala sa hospital, agad-agad silang binigyan ng attention, nakaswero na sila.
Opo.
And then, meron tayong welfare desk sa mga hospitals na kung saan nadala yung mga pasyente para makapag tayo, tuloy-tuloy yung ating monitoring sa mga pasyente.
Mhm. Mhm. Mhm.
Oo, yun.
Sino po ba, Doc, sino po ba ang nagprepare po ng pagkain? Opo. May caterer ba kayo?
Meron po tayong mga trained na mga personnel and volunteers, no?
Opo.
Sa ground. Meron po tayong menu, meron po tayong mga training na binibigay.
Oo.
So, yun, sa ano po, lahat po ng Agusan del Sur na team ay galing pong Agusan del Sur.
Mhm.
However, yung food truck na ginamit ay galing Cebu pa.
Mhm.
Yun.
Anong mga pagkain po, Doc, ang naisilbi po sa mga tao?
Well, normally kasi we serve rice toppings, no.
Mhm.
Yung kahapon ay rice topping.
Mhm.
Oo, na adobong gizzard and egg, hard-boiled egg yun ha.
Mhm. Opo, opo. Okay. Yung mga tao nyo doon, with rice, opo, yung Red Cross team doon, kumain din naman, Doc.
With rice, with rice. Oo. Yes, opo, kumain daw yung lahat ng, kasi kung ano yung sinaserve sa tao, doon na rin namin kinukuha.
Opo.
So, kumain daw lahat ng mga tao, plus yung ano pa, yung local partners pa natin.
Ay, ano nangyari po sa kanila?
Yung
May nangyari naman sa kanila?
wala po na hospital sa kanila, opo.
Wala. Mm.
Pina-check ko kasi yun, sabi ko, kumain ba kayo? Kasi syempre we want to also make sure our people are okay.
Mhm.
Sabi sa akin, kumain sila sa same food.
Opo.
Plus po yung mga partners pa, kasi nagpapakain din po tayo, hindi lang mga beneficiaries.
Opo. At
Pati po yung mga nagtatrabaho doon na hindi na Red Cross.
mga volunteer. Opo.
Yes, kahit hindi na Red Cross volunteer, yung mga volunteer ng local government or volunteer ng ano, kung ano sila nasa ground, nagpapakain din po tayo kung meron naman tayong extra pa.
Opo. Mm.
Opo.
Opo. So ang inantabayan natin, Doc, ay yung testing noong pagkain at saka noong water sample.
Yes, opo.
Opo, sa ngayon.
Yes po. Opo, Kuya Melo.
Opo.
Yun ang inaantay natin para malaman natin ano ba talagang kadahilanan.
Opo.
Opo.
Pero ngayon po, habang nag-uusap tayo, wala pong nasa critical na kondisyon.
Sinuspend. Wala naman po.
Wala pong... Opo.
Wala po sa critical condition. Tsaka sinuspend po na namin yung food ano namin distribution sa buong Agusan del Sur. Opo.
Opo, sige po. Yun lang po, Doc.
Sa ngayon kasi, Kuya Mel, nasa 69,000 na yung food na na-serve natin sa buong operation natin dito sa flooding and landslide. Oo.
Opo, oo nga po.
So yun. Sa Agusan del Sur, more than 20,000 na pong na-serve natin.
Sige po. Opo, sige po. Doc, salamat po sa impormasyon.
Yes, thank you, Kuya Melo. Salamat.
Opo.
Maraming umaga.
Dr. Gwen Pang, Secretary General ng Philippine Red Cross. Oras! Alas 6:45 na po ng umaga.
Melo del Prado sa Super Radyo DZBB.